Saan ako dito? Tanghali na, eleven na. So, ayan yung uh, project natin na ginagawa. Yan, hoping to finish it in a few days. Pero tapusin ko muna yung isa at a day. Tapos I'll go back dito. Kasi ito, ang ganda nito pag napalabas ko yung pinakatali niya mismo. And that matter most. Kasi uh, one of the highlights ng subject is yung tali-tali na yun. Yan. So, tinanghali tayo, naglaba pa kasi. And yung paa, okay naman. Uh, medyo maga pa. Like, I can walk but sometimes meron yung sakit. Unaided. Uh, sa bahay, nagtutungkod tayo. Yun lang. Uh, for now, stay tuned muna kayo. This is my friend. Gagawin natin yan. Yan. Uh, itutuloy natin yan. And ano ba yung topic na ano? Naisip ko kanina. Well, no. Bili muna ako ng sabong panlaba. Kasi tambak na yung ano ko doon, yung, yung damit ko. And uh, we have sunlight kaya pwede maglaba muna. So bili lang ako saglit, then I'll be back here, tapos mag-vlog ulit. Sarado ko muna yung office. Sarado ko muna yung office. Office namin. Even by the mall itself. Ayan. Granted kami dito na. Glass door, tapos andun yung mga art sa loob. Magulo pa po kasi wala pang ilaw. Pero pag nailaw na to, okay na siya, maiayos na naman. Baguio Life, Mabuhay Baguio.